Si Pangulong Duterte. Galit po kami ni Pangulong Duterte sa mga magnanakaw. Mister President, sobrang uh, aminado ako na baguhan lang po ako dito. Natututo po ako sa bawat isa sa inyo. Mataas po ang pagtingin ko sa mga kasamahan ko dito. Lalo na yung mga veterano dyan. Taas po ang respeto ko. Nagtatanong po ako sa inyo. Pero hindi po pwedeng uh, magmaang maangal lang po ako, tatahimik na lang. Kung tingin ko po may maling nangyayari. I am being careful with my words because I respect this institution and I think highly of my colleagues. But just, but just like uh, every single one of you, I also represent the Filipino people to whom I owe this privilege to serve and speak in this chamber. At tulad ng bilin sa akin ni Pangulong Duterte, kung may nakikita tayong mali, pag meron po ako nakikitang mali, magsasalita po ako. Alam mo, mapapaisip ka talaga. Dahil sa hearing, yung iba po, sila ang nagtatanong, sila ang nag-iimbestiga, sila rin ang sumasagot, sila na rin ang huhusga at gagawa ng konklusyon. I know this is not a judicial court, but it does not take a lawyer to figure out that you cannot be judge, jury, and executioner all at the same time. Alam ko marami ang napapaisip. Dahil sa nangyayaring hearing, ang nagtatanong ay sila na rin ang sumasagot, sila na rin ang humuhusga, at may agad na ang nagawang konklusyon. Bakit sa dami ng resource person ay pinapatawag, parang iilang senador lang nagkikwento ng kanilang bersyon at interpretasyon? Bakit nyo pa pinapatawag kung kayo rin po ang magsasalita? Kapag pinasalita ninyo at hindi nakalinya sa gusto ninyo, nagagalit at naiinis kagad din kayo. Pinapagalitan nyo pa. It seems like some already had an answer in their minds. And if they did not get what they want to hear, they will say, the resource person is evasive. Parang may mali naman doon, Mister President. Kapag napatunayan mong nagsisinungaling, i-hold mo in contempt. Marami naman po kayo na ipakulong nun. Pero patapusin mo namang sumagot at kung may tanong pa, let him clarify that I believe is the real essence of inquiring. Ang testigo nga sa korte, binibigyan ng respeto ng hukom. If an adverse counsel bullies a witness, the judge or the judge orders the counsel to to stand down. Dito sa hearing na to, it seems like basic human decency and courtesy have been forgotten.